Hello guys, I'm Katalolo.
Katalolo.
Ah.
Katalolo.
Katalolo.
Lolo.
Katalolo. Katalolo.
Katalolo. Katalolo.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Yo, welcome back to my YouTube channel. Huwag ka masyadong makatitig sa akin at baka ikaw ay may fall, ma-fall. Pumikit ka, pumikit ka, sabi halikan kita ng dahan-dahan. Joke lang. Yo, welcome back to my YouTube channel guys, mga katalolo. Nandito na naman ako para gutumin ng gutumin kayo. Ang gagawin ko kasi katalolo ay magbumukbang ako ng seafood tempura. Eto. Kita mo ba? So ayun na nga mga katalolo, kukunin ko na yung tempura na pinatago ko doon, tapos kakainin na natin. Ay, luluto muna natin syempre bago natin kainin, no? So kunin ko na, tapos syempre bibili ako ng mantika. Sabi nila masarap daw yung kahit walang sauce eh. Ako lalagyan ko sauce siguro yung, yung ketchup na maanghang o ano man, anything. Kung ano yung magpapalasa, syempre sabihan na rin natin ng soft drinks. So let's go dahil mainit na. Yan guys, papakita ko sa inyo, mainit na dito. Ah. Yan guys, napakainit. Kita nyo? Yan ang labas namin. Ayan. Ayan, ayan, ayan. So, handa na rin naman yung kawali. Wala nang mantika. Yan yung kawali. Let's go, let's go, let's go, let's go. Diba nakatingin na nakatingin sa akin? Nangyari, napupul na ako sa'yo. Diyan ka na nga. So ayun guys, nasa labas na ako, napakainit. Lalakarin ko pa kasi kukunin ko pa yun eh. Oh, ang init. Alas tres na, napakainit pa rin guys. So ganun talaga for the vlog. Kailangan natin lumabas. Hindi talaga ako nalabas ng mainit mga katalolo. Kaya lang eh, nabalanta na na yung YouTube channel ko. Wala nang bagong upload kaya kailangan natin siya mag-upload kasi si YouTube ay nangihingi ng new upload. Kaya let's go! Ayun, nandito na ako guys. Iluluto na natin, kukunin ko sa kanya. Salamat sa iyo, shoutout sa iyo. Mabait kong kaibigan. Siya po yung pinag-iwanan ko ng tempura na imumukbang natin ngayon. Hindi ko alam pangalan niya pero ang kapal ng mukha ko, nakitabi. Yan. Tingnan nyo naman ang kaseksiyan niya. Sexy niya guys, no? Pero may boyfriend na yan, ayan, no? Ayan na, ayan na. Salamat. Magkano? Mapabayad. Mapabayad ka pa ba?
Pabili akong kasalo. Guys, ito na lang yung pera ko. Kasalo na coke. Ah, tsaka mantika pala, nakalati lang. Coke, tsaka kalating mantika. Ilapit natin guys. Yan o, napaka-sexy nyo. Wow. Pilipinang Pilipina.
Coffee stick nga.
Binibidyo ko siya.
Ito lang.
Mantikang kalate. Magkano isang bote? Mahal eh.
thirty-nine.
Ha?
thirty-nine.
Mahal naman. Ano, ano pa? May hot sauce ka? Yung ketchup na mangang.
Wala. Yung ano lang naka...
Yung pang isang bote lang daw tayo. Wala tayong magagawa. Sige, okay lang po yun, ate. Napakaganda nyo, no? Ayan, no? Pag lumingon ka, akin ka. Ayaw lumingon ng putang ina. <laughs> Yan. Ang init. Ang init. Hindi pa talaga ako nalabas ng ganito kainit.
Tapos, tapos i-upload mo pa yun.
Hindi pa naman to ngayon. Bukas pa naman. Guys, tingnan nyo. Napaka-sexy nyo, guys. Wow! Wit wiw! Wit wiw! Sexy niya, guys. Anong size ng balakang mo? Ah, hindi siya. Sexy niya, guys. Wit wiw! Comment nyo lang. Comment nyo lang ako kung gusto nyo siya mahanap. Pakalat-kalat lang yan dito. Ito man, tinagalan niya talaga, oh. Gusto gusto niya ma-expose. Wit wiw!
Seven.
Seven sukli ko?
Mm-mm.
Ang ina, isang daan ko, seven lang sukli. Awit. Go! Okay lang.
Ayusin mo yung wala mo pangit. Makikita
Itayo, share mo ha.
Wala naman yung ano, yung share niya.
Yung.
Ay, nine seven, naka yun. Ay, di ba masalo mo? Yung paano niya, paiwan.
Ano pa iwan?
Yung paiwan niyan. Ang kikiam.
Tangina na guys, yung sandaan ko, kala ko matitipid ko yun. Nabugos ako. Eh, bye-bye. Ah, bye-bye ka na. Hindi siya makita sa dilim. So ayun guys, dumating na ako. Ayun, napamili na tayo ng mantika, syempre, ketchup, pangsawsawan natin. Ketchup guys. Tumayo ka. Ay, tumayo. Tapos syempre na yung pinaka-specialty natin guys ay Ang tempura. Yan, kita nyo ba? Let's go. Set ang ating mga cellphone guys. Yan. Paprepare ko lang to guys. Papainitin na natin para masimulan natin. Ako'y nagugutom na rin.
One hour later.
Yung guys, luto na yung ating mukbang tempura. So medyo sunog siya, hindi ko alam kung bakit kasi hindi naman talaga ako maalam magluto guys. So yun, binilang ko siya, bilangin natin. one, two, three, putang ina. Siguro mga nasa thirty pieces yata to kasi may pito pa doon na niluluto. So tikman na natin. Ah, guys. Tempura kasi to, galing Mindanao. Tinikman ko siya. So mas malasa siya guys, kung ako tatanungin nyo sa akin lang. Mas malasa siya sa kikiam. Yung kikiam na nabibili sa kanto-kanto. Ibang-iba yung lasa niya guys. Kala ko noon parang kikiam lang. O yung style. Pero yung lasa guys iba. Good siya guys, good. Tulungan nyo ako mubos dito guys ha. Challenge to guys, challenge. Init. Init na mangang. Parang sayang. Sarap na yun. Ang problema, paano ko ito ubusin?
Ganun bang to? Kailangan natin itong ubusin mga katalolo. Kahit gusto na talaga ako. Ayos na naman sabi niya. Ako lang yung sa kain kasi yung gusto ko mag. Na, na, na. Meron siya lambot.